Hoy, eh, ibang iniisip niya. <laughs> Hindi, kasi <clears throat> I was the one na, kasi actually, what I meant was, kasi andito na ako sa Pilipinas, kasama ko lang yung mama ko. Yung, si- yung kapatid ko nasa England, yung papa ko nasa Germany. So, so we were, our, my family was split up. So yun ang, yun ang hugot ko. Wala akong experience sa pag-ibig. Sorry po. <laughs>
Ngayon pa lang, ngayon pa lang.
Ngayon pa lang. Ngayon.
Ako po, both po, na, na ano ko po, um, na-experience ko po. Siguro yung na, na, dinotga ko, yung buang ay, wala. Yung dinotga ko po, yung ano, yung mga kaibigan ko doon sa Davao, tsaka Cagayan, tsaka Camiguin, o kasi palipat-lipat ko, siyempre, dinotga ko yung mga kaibigan ko doon, bigla na lang akong nawala. Tapos po, nadotga na din po ako sa sa pag-ibig man o sa kaibigan, at saka sa pamilya. <laughs> Yan lang po.
Pepe. Uh, as, as for me, honestly speaking, uh, in my life, uh, I, I, I was the one who was left behind, and I also left someone behind because I think it's just uh, natural. It's, I believe that in this world, the only thing constant is change. April eighteenth, DOTGA, nationwide.
Okay, ako daw muna. Si Chocolate. Dapat ikaw. Ikaw marami ka, no? Ay, okay.
Ikaw muna, boy.
Ako. <laughs> Viral kisser. Sorry, sorry, Chocolate. Ako, ako, feeling ko ako yung nadotga kasi single pa rin ako eh ngayon. Sino available dyan? Charot. Ah, kasi ano, parang hindi ko, nawala na lang yung ex ko eh. Tapos may anak ako, iniwan niya ako. So, ganun ba yan? Oh, so sad. Oh.
Ayan. So, hindi mo natin masisisi yung mga nandotga sa atin.
Wow!
<laughs> Charot. Hindi, ako nadotga na rin ako. Madalas talaga. Pero ngayon, may ipon na, hindi na.
<laughs> May two five na.
Ako yung palagi, yung, uh, the, yung savings ang nag-away.
Yun. Pero ngayon full of love talaga si Chocolate. Ano ba kilala ko yung jowa mo?
Ng ghost, ng ghost away. Kay Chocolate. Ayan. Pero Chocolate, ikaw ba? Na-experience mo na ba yun? Na sa personal?
Yung kiss, yung mga kiss-kiss, wala ew.
<laughs>
Wala ko nagawa yan. Ano yung na-experience ko yung Oo naman.
DOTGA? Na nandotga.
Ay, meron talaga ako, meron talaga. Seriously, meron.
Oo, sige.
Ano na siya, ano na siya, ah, nasa ah, London na siya, nurse, ano.
Ikaw ang naiwan o ikaw ang iniwan?
Hindi, ah, yun ang, yun ang, na, late ko na na-realize, yun ang pala talaga ang nagmahal sa akin. The rest, wala.
Diba?
Mm. Tapos nung, nung gusto ko na, ayaw na niya.
Eh, nakapag-isip-isip na kasi.
Tinanong niya muna kung magkano savings ko, sabi, sabi niya, tsaka na.
Ah, may ipon na.
Ibo ka muna. Dito naman tayo kay Enzo Pineda.